Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ngayon mga kapatid, uh, sa pananampalatayang Islam, uh, ipapakita natin ang tamang paraan po sa pagwudu ng isang nagfa-fasting o nag-ayuno. Actually, konti lang naman po ang pagkakaiba ng pagwudu po ng hindi nag sa, sa ng hindi nagfa-fasting o hindi panahon ng pag-ayuno sa time na ikaw ay nagfa-fasting o sa time na hindi ka pwedeng kumain at hindi ka pwedeng uminom. Wala naman po pagkakaiba kundi konti lang. So dito ang pagwudu normal, pag nagwudu tayo, halimbawa, ang sunna talaga ay hindi naman talaga natin ipapasok yung uh, kamay natin dito sa tabo. So bismillah, ganyan po. So pito pangkalahatan, pwede rin pong pangwudu ito. Ito yung tamang paraan po ng pagwudu ng ano ng uh, mga gusto rin magwudu. Ipapakita lang natin ang pagkakaiba. Yan. So itong paghugas ng kamay dito sa kanan, tapos itong sa kaliwa, hindi po ito obligado, so na po tatlong beses. So hanggang tatlong beses lang pwede po tayo pwede sumobra. Ngayon, pagkatapos magmumumog tayo ng tatlong beses, dito ang pagkakaiba. So pag hindi ka fasting, lalakasan mo yung pagmumog. Pero pag hindi ka fasting, eh, pag fasting ka, mahina lang po, ganyan lang po. Ganun lang, mahina lang po. Then sa ilong, ganun din po. Huwag lalakasan. So pag hindi ka fasting, lalakasan mo yung pagmumog at saka lalakasan mo yung pagsinghot ng tubig. Sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabalig fil madwad wabalig fil madmadadi wal istinshaqi illa an takuna sa'ima. Lakasan mo, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ang pagmumog at pagsinghot ng tubig. Tapos labas kapag ka hindi ka nagfa-fasting. Pero pag fasting ka, sabi ng propeta, mahina lang yung pagmumog at mahina lang po yung pagsinghot ng tubig para hindi makapasok yung tubig sa ating lalamunan. So, uh, ngayon, uh, yung iba hindi nagmumumog. Kumbaga yung iba nagbuudo, ganito lang. Walang pinapasok ng tubig. Hindi po ganoon ang tamang pag-wudo ng isang nagfa-fasting. Magmumumog pa rin kayo. Okay? Then hilamos, yan. So maghilamos ng tatlong beses, yan. Pero yun lang naman po pagkakaiba ng nagfa- ang wudo ng nagfa-fasting at hindi nagfa-fasting, sa pagmumog lang naman po at saka sa pagsingot ng tubig. So laging inuuna yung kanan, yan, hanggang siko. Yan, ganito pang tamang paraan po ng pagwudo uh, ng nagfa-fasting at hindi nagfa-fasting. Pagkakaiba lang ay ang pagmumog at ano, uh, pagmumog at pagsingot ng tubig. Yan.
So pwedeng isang beses lang po yung paghugas ng kamay o yung mga tagtatatlong beses, pwedeng isa, dalawa hanggang tatlo lang. Pwede po tayo pwedeng sumobra sa uh, tat- tatlo maliban kung hindi natin alam o nakalimutan natin yan. Sa ulo po, ang sa ulo po ay ganito lang po. Yan. Isang beses lang yan sa ulo. Then ito po sa tenga po. Yan. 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 Okay po. So, ngayon, sa paa, wala po problema dyan. Yan. Sa mga singit ng paa, ganyan. Yan. Hanggang sa taas, sa, sa tainga niya, itaas mo na lang konti dyan. Ganon din po sa kaliwa. Yan. Sa kanyang mga singit ng daliri, ganyan po. Okay, so tapos na. Kasi na po isang tabo po bilang pangudo natin. Ngayon, uh, ang tanong, ang, ang ipinakita lang po natin dito na demo ay ang tamang pagwudo po na nagfa-fasting. Huwag mo lang lakasan yung pagmumog at huwag mo lang lakasan yung pagsingot ng tubig. Ngayon, yung mga natitira na nalalasahan natin sa bunganga natin na pagkatapos natin magmumog at nailabas na natin yun, ay pinapatawad na po sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala yun. Siyempre, bago magsimula magwudo, uh, siyempre magbismillah muna. Bago magsimula magwudo, ay magbismillah muna. At saka yung dua pagkatapos magwudo. Ang ipinakita ko lang po dito, ang tamang paraan po ng pagwudo ng isang nag-ayuno at pagkakaiba nila pag hindi ka nag-ayuno, yung pagmumug lang po at saka pagsingot ng tubig po ang pagkakaiba. Pag hindi ka nag-ayuno, lalakasan yung pagmumug at pagsingot ng tubig. Pag fasting ka, ay uh, wag mo lang lakasan ang pagmumug at pagsingot ng tubig. So hanggang dito na lamang, Allahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.